Isa ito sa mga bestseller namin na talaga namang binabalik-balikan ng aming mga customer. Ayan ang ating masarap, malambot at malinamnam na puto bigas na mayroong tatlong flavor. Mayroon po tayo dyang puto pao or chicken asado puto pao. Meron din po tayong salted egg with cheese at yung ating puto cheese. Ayan yung madalas na tatlong combination ng aming puto bigas. Ayan, madalas sa aming nire-request ng aming mga customer, lalo na tuwing Pasko at New Year. Kaya naman, blinag ko to mga palangga para makapagbigay naman ako ng idea sa mga kagaya kong small business, lalo na sa mga kakanin at mga bilao food. Ayan, kaya naman mga palangga, kung gusto niyo pong mapanood ang aking masarap, malinamnam at napakalambot na puto bigas na mayroong tatlong flavor, ano pa bang inaantay ninyo? E di, i-watch nyo na yung full video and then please don't forget to comment down below and subscribe sa aking YouTube channel. Thank you so much po. Kaya ano pa bang inaantay natin? Arat na, tayo na po't magluto. Meron po tayo ditong galapong. Ayan po yung binabad na bigas at ipinagiling. So haluin lang natin yan kasi medyo malapot po at meron na mumuo-muo. Bago maglalagay po tayo dyan ng asukal. Sa 1 kilo po ay kalahating kilong asukal yung aking nilalagay. Haluin mabuti hanggang sa mag-blend yung ating sugar doon sa ating galapong o pinaggiling na bigas. At sunod nating ilalagay yung ating baking powder double acting calumet. Yun. At i-mix natin yan ng mabuti. Kailangan po mga palangga ay wala pong namumuo-muong baking powder. Kailangan smooth po talaga yung ating pangputo. Kung sa tingin niyo mga palangga ay masyadong malapot or ma-sticky yung ating mixture, ay magdagdag lang po tayo ng kaunting tubig. Nakadepende po yun sa inyo. Kailangan ganyan siya, hindi siya sobrang lapot. Kailangan saktong-sakto lang. Ayan, at smooth na nga yung ating pangputo bigas. Kaya naman mag-start na tayong maglinis ng ating hulmahan. Ayan, punasan po natin mga palangga. Kailangan walang tubig yung ating hulmahan. At syempre maglalagay po tayo dyan mamaya ng mantika. Ayan, mantika. At take note, sa gitna lang po yung ating lalagyan. Kasi po pag buo po yung lalagyan natin, eh magbabaliktad po yung ating puto. At mga palangga, huwag niyo kong bash ha. Naghugas po ako ng aking kamay. <laughs> Ayun.
Ganyan lang po ka-easy gawin. Ayun, at natapos din natin linisan at lagyan ng mantika yung ating mga hulmahan. Kaya naman i-prepare na natin yung ating mga gagamitin pang flavor para sa ating puto bigas. Meron tayo dyan ang salted egg, meron tayong grated cheese, at meron tayo chicken asado para sa puto pao, at meron tayong cheese na ganyan kalalaki. Yun, ganyan kalalapad. At yung kabila naman ay para sa puto pao. Ayun, ayan na lahat. O, di ba? Tingnan ko lang kung hindi sasarap ang mga puto nyo. <laughs> So, ayan ang ating steamer. At ilagay na natin yung ating mga pangputo. At isalang natin yan para luto na. At nang matakam na kayo. Charot. <laughs> Ayun. O, diba? Kaya naman, manood kayo kung paano yung procedure para naman masundan ninyo at magamit ninyo para sa inyong pangnegosyo. So, ayan, isalang na natin yung ating puto cheese or cheese flavor. At gagawa na naman tayo ng para sa ating chicken asado puto pao with cheese. O, diba? Sulit na sulit. Lamia kayo. O, ayan. Sarap. Yun, at may cheese agad-agad. <laughs> At isalang natin yan. Luto na po yung ating puto cheese. Kita nyo ba yan? Mainit-init pa at nausok-usok pa. So, ganyan siya guys. Tingnan ko lang kung yung makakabili niyan hindi matakam. Dahil sa lapad ng mga cheese na ating inilagay. Ayun. Ang sunod natin isasalang ay yung ating chicken puto pao. At gagawa tayo ng para sa ating salted egg and cheese. Yun. Una natin ilalagay dyan yung ating kinudkod na cheese or grated cheese. At ilagay na rin natin yung ating dinurog na salted egg. Pero nasa sa inyo mga palangga kung gusto ninyo yung slice yung pagkakahiwa, pwede naman yun. Pero sa akin kasi mas gusto ko yung dinudurog siya para mag-blend yung egg yolk doon sa puti. Ayan, para lahat malalagyan. Diba? So, ayan. Luto na yung ating puto pao at putok na putok. Parang pisngi ko. Charot. <laughs> At ayan, nilagay na natin yung ating mixture para sa ating puto salted egg and cheese. Lamia kayo ang ating puto pao.
Kita nyo ba yan? Nag-aawas-awas talaga yung nilagay nating chicken asado. So, check natin. Oh, grabe sarap ng ating puto salted egg and cheese. Saan ka pa dyan? Diba? Sulit na sulit ang isang bilao nila dito. Kaya naman binabalik-balikan talaga ito ang aking mga puto. Ayan, isa sa mga bestseller namin. Kasi hindi ka magsasawa kasi iba-iba yung flavor na nasa bilao. Ayan. Kaya naman, try nyo yung ganitong version ng pagkakaluto ng mga puto at siguradong-siguradong mabebenta po talaga yan lahat. Or either panghanda ninyo sa mga okasyon ninyo. Ayun. Kaya naman, tayo na po't mag-presentation. Ganyan lang ka-easy gawin yung ating bestseller na puto. Ganyan lang siya i-arrange. Masasanay din po kayo at matututunan nyo rin po yung ganitong pag-arrange ng ating mga puto. Ayan. Kaya naman, thank you so much po sa inyong panonood ng aking YouTube channel. And then, don't forget to subscribe para updated kayo sa aking mga pa-upload. Ayan, pang negosyo. O, di ba? O di kaya pang ulam nyo araw-araw. <laughs> Ayan, bye-bye!